Ngayon pa lang kayo makakita na isang C R na sa ibabaw ng bahay at katabi ang isang mahiwagang swimming pool. For today's video, pupunta tayo ngayon doon sa Digos. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kanindot ang kanilang island resort gamit ang ating motor. Ito ang ating sasakyan. So ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo na ako!
Sa ngayon mga badi, manglaag muna tayo, wala muna tayong gagawin na drama, tumigil muna ako kasi maraming mga suyaon sa mga palibot, hindi ko na yan isipin mga badi. Ang importante ngayon mga badi, manglaag tayo para matanggal ang atong mga problema. So ngayon, mahigit tatlong oras ng paglalakbay ng ating motor papuntang Digos. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kanindot ang kanilang background sa kanilang sapasapa mga badi. Dito pa lang sa atong giagian mga badi, grabe kanindot, matanggal talaga ang iyong stress mga badi. Kailangan pag pumunta ka dito mga badi, naka-jacket ka kasi napakabugnaw ng kanilang lugar mga badi. Hindi pa tayo nakaabot sa ating bantuan mga badi, napakabugnaw talaga mga badi. Grabe sad kanindot ang kanilang kalsada dito mga badi. Makikita nyo naman dyan mga badi noon, napaka-street ng aking takbo ng aking motor. Mahigit one twenty ng aking kurbada ng takbo ng aking sniper mga badi.
Galing ba tayo ng Tagum City mga badi? Malapit na tayo makaabot sa ating pupuntahan ngayon mga badi no. Ipapakita ko sa inyo mga badi kung gaano kanindot ang kanilang mga sapa-sapa at mga background doon mga badi. Malapit na talaga mga badi. Eto na mga badi, malapit na talaga mga badi. Ayan mga badi, nakaabot na gid ta mga badi. Mauni ang tumoy mga badi not kana mga badi. Ug nakita ninyo mga badi, welcome to Waku Waku. Grabe kanindot. Unsa mamay gilangayan ninyo mga badi, sulod mo diring dapita mga badi. Grabe kanindot mga badi. Ato lang ipasulod ang motor diri mga badi kay masubida man padulong dito sa ibabaw mga badi.
Medyo tungasin lang dito mga badi, pero hindi tayo susuko. Ang importante makaabot tayo sa ibabaw ng bundok. Napakalisod ang dalan dito, nakapirmira tayo karon mga badi. Natakot ako mga badi kasi nahiniangad akong motor. Akala ko matuwang na pero hindi ako susuko mga badi. Lalaban ako mga badi. Gagawin ko ito para sa inyo mga badi aron makita ninyo kung gaano kanindot ang kanilang mga sapa-sapa dito. Malapit na tayo makaabot sa ibabaw mga badi no. Ipapakita na gid ako sa inyo kung unsa kanindot ang ilang sapa-sapa diri. Grabe katinaw ilang mga sapa-sapa diri mga badi. Ito naman mga badi, nakaabot na kita. Naay parking lot diri dapita mga badi no. Dili pud basta-basta masubidag bukid mga badi, pero okay ra na. Ang importante karon mga badi, nakaabot na jud ta. So sa Waku Waku, alina diriya sa ibabaw. Ubani ko ninyo kay itorta mo ug unsa kanindot ang kanilang view view dito. Diriya mga badi, di jud ka maboring no kay grabe kadaghan na apoy mga kubo-kubo dito. Kung may jowa ka mga badi, dalhin mo dito kung para ma-enjoy yung jowa mo, para hindi ka palaging aawayin. Dito mga badi, makikita nyo mga badi, mayroon dito hugot-hugot pagtuon sad og dawat sa imong mga sayop. So ganyan mga badi, napakaganda mga badi. Hindi lang yan, mayroon din mga estatwa dito at mayroon din dito si Darna, ang idol ko. Grabe hubagang Darna eh. Piti-piti kayo pa, di kita ko Darna bi, pa di kita ko bi, anaon man ano, anaon man na siya. So di ba? Diri na punta sa pikas, itorta mo diri ang mga badi para makita ninyo basin day ganahan mo mulaag diri ano, sumusaka ta diri sa hagdanan kay naay heart diri nga dako mga badi no, para sa mga broken diya. Saka na mo diri sa ibabaw, niabot na kita
dito sa ibabaw ng iyong puso.
Andito na tayo ngayon sa Island Resort nga mao ni ang ginatawag nila nga Waku-Wako diring dapita sa may Kapatagan. So dili lang intawon kani, daghan pa mog makit-an diri ang mga badi. Lantawan ninyo dito sa unahan mga badi. Daghan kay na diha. Ug dili lang kana, ipakita po nako sa inyo mga badi nga naa poy sapa-sapa diri nga gamay nga perting tin-awa. So ubani ko ninyo, tara, let's go.
Sunod lang kayo sa akin mga buddy, papakita ko sa inyo kung gaano kanindot ang kanilang sapa-sapa dito. Kung may balak ka pumunta dito mga buddy, dalhin mo yung jowa mo para hindi maboring yung jowa mo, para hindi ka palaging awa-awayin ng jowa mo. Kung may balak kayong mag-overnight dito mga buddy kasama ang jowa mo, dalhin mo na dito kasi maraming bakante dito na bedrooms. Ay kabala ka mga buddy, napakanindot talaga ditong lugar na to at napakalamig at napakasulit talaga. Hindi ka makakansi ang pupuntahan mong lugar kasi napakaganda dito. Andito na tayo sa may sapa-sapa nga gamay diri ang mga buddy. Makikita nyo mga buddy, no? Napakanindot ng kanilang sapa-sapa dito mga buddy. Makikita nyo kung gaano katinaw mga buddy, no? Naglublo yung kanilang tubig mga buddy. Grabe katinaw yung sapa-sapa mga buddy. At hindi lang yan mga buddy, at meron pa sa kabila mga buddy, kaso wala pang laman yung kanilang sapa-sapa dito mga buddy kasi pinalitan nila ng bagong tubig mga buddy. So andito na naman tayo sa kabila mga buddy. Kung sakaling gusto mo mag-C R mga buddy, huwag ka mag-alala mga mga buddy kasi meron dito anidoro na pwede nating libangan. Ayun mga buddy, sampulan ko mga buddy. So kalibangon mo ko mga buddy, no? Ayan, utong-utong sa mga buddy kay medyo gay-gay no. Ako na pagawa sa akong gibati, medyo hadlok-hadlok talaga dito mga buddy, medyo gay-gay dito mga buddy. Ay salamat, nakahawas na jud ko mga buddy, no. So pika sa buta mga buddy. Akyat muna tayo dito mga buddy, papakita ko sa inyo kung gaano kanindot ang kanilang background dito at napakaganda ng kanilang tanawin dito at maraming mga baybahay at meron din ditong upuan at duyan na nagawa sa kawayan. Ayun mga buddy, napakaganda dito, napaka-peaceful talaga dito at napakahangin. Grabe na nigawas ng hangin, kusog kay hangin dito mga buddy, no. Maparelax talaga yung unahuna natin dito kapag pumunta tayo dito mga buddy. Napaka-peaceful kasi ng hangin dito at meron din duyan dito na pwede natin mapahingahan mga buddy, no. Grabe, napakanindot talaga dito, lalo na pag umaga mga buddy. Manggawas talaga ang mga pags-pags dito, aabot dito sa ibabaw ng atop yung pags dito mga buddy at napakaganda talaga dito. Kahit gaano kainit ang adlaw dito mga buddy, napakabugnaw pa rin ang panahon mga buddy. Grabe kahangin, uy, dinggawas digid ang hangin sa atong mga pakatok.